Okay, shout out mga idol. Paki-subscribe ko sa ang YouTube channel, no, R G M T V. Mo na sad niya mga trabaho karon mga idol, no, nagpile na pud mi. Og uh, hollow block, no. Eh usa ni kabalay mga idol among gi kuan, ang extension sa balay. Mo na sad niya trabaho mga idol, no. Musta na taon diha, labi na sa mga construction worker karon, wala sa mga kuan, no. Mason, panday, libor, shout out sa inyong tanan. Labi na sa itong mga barkada diha sa Tampakan, South Cotabato, no. Ah, kumusta na mo tanan diha, no? Labi na sa itong mga mate, kumusta na mo tanan? Labi na sa kay Freddy Evangelista, kumusta na? Sab ni uh, Kinkin Almosera, no? Shout out sa inyong tanan diha. Labi na kay Marvin Glorian. No, shout out. Kumusta na tanan diha mga buddy? Uh, amping-amping lang mo nimong trabaho sad, no. Yan na gini kinabuhi mga idol, no? Uh, para sa atong pamilya, mga makakwanta. Salamat sa inyong suporta mga idol, no, sa matag karon ug unya sa akong mga video. Nanginaot ko nga padayon lang magtan-aw mga idol. Labi na sa akong YouTube channel R G M T V, no. Salamat sa inyong suporta mga idol sa matag adlaw. Labi na sa pag-like ninyo, uh, pag-comment, no. Labi na sa pag-subscribe sa akong mga video. Salamat kayo idol. Hindi ko magsawa sa inyong pagpasalamat ninyo, no. Hinaot ko nga padayon lang gyud magsuporta sa akong mga video, no. Salamat jud kayo.